Good morning guys, JayBilogTV here. Punta tayo ng Bat Cave ngayon. Samahan niyo muna ako, na-late na ako ng gising eh. Tara, let's go. Time check, six oh four. Late na pala guys. Dapat pala mga five thirty ako nakaalis. Mali yung ano, tansya ko. Maliwanag na eh oh. Ang inaabol sana na natin yung ano, sunrise. Pero okay lang. At least mapupunta natin ngayon. Alam ko marami rin twisties doon. Tapos medyo paahon. Kasi yung mga nagbabike dati, sinasabi nga nila. Hindi ako umabot eh. Doon lang ako sa Bat Cave. Sumuko ako. Makapag Starbucks nga. <laughs> May Starbucks ba doon? Wala. Tambayan lang doon. Marami mga nagmumotor, mga big bike, mga bata, mga binata. Hindi mga bata, mga binata. Grabe rin magpatakbo eh. Pabanking-banking. Parang Marilaque. Eh napanood pala ako nung nakarang araw sa YouTube. Sabi nila, paano ba maging motovlog? Sabi, huwag daw kalimutan na ang salitang baka naman. <laughs> Oh, Insta three sixty, baka naman.
Bahala ka sa buhay mo.
Ewan ko, mas trip ko Insta three sixty na camera. Natuwa nga ako nung binili ko yung X three na yan eh. Tapos nanood ako ng mga motovlog, ayun, naengganyo. Sabi ko, X, yung Insta three sixty sana lalagay ko sa head mount. Kaya lang, hindi maganda yung kinalabasan. Kaya, na sa kakanood ko, may bagong labas sila, yung Insta three sixty X three nga. Tapos siya daw pinakamalupit ngayon na action camera. Tapos di naman siya ganun kamahal. Hindi ko makita. Nakatapat sa akin ng araw. Malapit lang din pala, no? thirty-five minutes na lang eh. Oh. Time check, six eighteen.
Mabalik nga pala tayo sa Insta three sixty Ace three.
Talagang may pagkatanga ito.
Para sa akin, ang importante kasing shot sa gabi. Kasi lalo na dito sa Taiwan, ang dami mga magagandang places, lalo na paggabi, tapos mailaw yung mga kalsada nila. Kaya lalong lumalabas yung ganda sa gabi ng Taiwan, yung mga ilaw-ilaw, ganoon. Ganda ng kalsada. Kaya priority ko talaga is maganda sa night yung camera. Merong night mode yung camera. Ang daming breakfast na ano, kainan, no? Mamaya na lang. Guys, nakikita nyo ba yung bundok na yun? Yun na yun. Doon tayo papunta. Big bike oh. Parang neo retro ang dating. Nagkabit pala ako ng sticker kagabi oh. Ayan oh. Disappointed ako. Di maayos ang pagkakabit. May bubbles. Nung tinatry ko na siya tanggalin, hindi naman siya matanggal na. Dahil kapit na kapit. Parang yung ex mo.
Paano masabi?
<laughs> Lawak ng daan dito oh. Ganda yan sa gabi. Daming ilaw-ilaw. Ito na guys. Ito na yung Road one three six. Daming bikers oh. Mahaba to. Nakadaan na kami dito dati ni Babe. May pinuntahan kami lugar. Yung puro mga ship. Tapos winter pa nun. Sabi, ang lamig. Ganda ng bridge oh. Kadalasan pala guys, may mga tilapia dyan sa mga ganyang ilog. Dito sa Taiwan, daming ano eh. Yung mga ilog nila, may mga, <laughs> may mga tilapia. Kaya yung ibang Pinoy eh, kumukuha doon ng isda. Tapos inom sa gilid ng ano, ilog. Okay nga. Pero may mga place dito ha, na bawal kayo mag magtambay-tambay or mag-isda. Baka huliin kayo. Kaya bago nyo gawin yun, alamin nyo muna. Yan oh, bundok oh.
Tanda na si kuya, oh, pero malakas pa rin. Alam niyo guys, yung mga tao rito, matatanda na pero malalakas pa rin. Kasi yung kinakain nila puro gulay. Tsaka ang kanilang pagkain, hindi ganun ka malasa. Hindi kagaya sa atin, may magic sarap na, may asin pa. Alam mo yun? Dito hindi, hindi sila mahilig na ganyan. Naaalatan sila. Saka pagka kunyari may dala tayong pasalubong ng mga uh, uh, galing Goldilocks or yung mga yema, tamis na tamis sila, ayaw nila. Hindi kagaya natin, eh, tuwan-tuwa tayo sa mga ganun, di ba? Ayaw nila ng ganun, sabi nila sobrang tamis. Sarap dito, malamig oh. Marami pasyalan dito yung mga stopover habang paakyat ka. Kaya lang, ang ating agenda ngayon, eh doon lang tayo makapunta sa Bat Cave saka doon sa taas. Unahin muna natin doon sa pinakataas kasi maganda view doon eh. Mamaya mainit na. Tapos baba tayo, pagkababa natin, tapos pagkababa natin, Bat Cave naman tayo. Saka doon sa may Golden Buddha. Mamog pa ron, no? May usok-usok. Fog ba yun o may nagsisigalang?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tama tayo, kanan. Temple. May ilog oh. Yung mga kasama ko dati sa dorm one, yan, mahilig yan magbike. Dito, inaakyat nila. Maganda kasi yung marami kayo eh. Eh, bandang huli, nagkakatamaran lang, sa umpisa-umpisa lang. Sabi nga ni Baby, ningas kugon daw ako. <laughs> Sa umpisa lang. Baka ito pag motovlog ko eh, sa umpisa lang. Pag tinamad eh, ayaw na. Hindi, pupursue na rin to. Promise. Kaya paki-like and subscribe.
Oh my God! Wow!
<laughs> Maski dislike nyo, okay lang.
Pwede na!
Malamig siya guys. Lalo na siguro pag ano, winter dito. Try natin minsan. Pag winter na, akitin ko to ulit. Ayan oh, pwede tayo mag-picture-picture dyan mamaya. Ito, ito pala yung ano, ito nga yun. Mamaya balikan natin yan. Yung may dragon na ano, na temple. Unahin muna natin sa taas. Malapit-lapit na tayo sa Bat Cave. fifteen minutes na lang eh. Oh. Ito na pala yung, ay hindi, ito na ba yun? Ito na yung Bat Cave oh. Ang bilis. May konting twisties. Kikita ko sa map. Unahan natin si Kuya. Sa kakanood ko ng motovlog, nung ko nalaman meron palang mga tinatawag na counter steering. Nagagawa ko na pala siya, hindi ko pa alam. Iba talaga yung nanonood ka, may natututunan ka sa mga pinapanood mo, hindi yung mga katarantaduhan ng pinapanood.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs> Shoutout sa'yo, babe. Kaya lang, delikado din sa mga gilid-gilid, oh, yung mga green-green niya, madulas yan eh. Huwag tayo dyan. Dito lang tayo sa may gitna konti. Saka hindi naman tayo ganun kabilis magpatakbo. May mga nagbabanking-banking dito, mga binata. Ngayon wala, bakit kaya? Maaga pa kasi. Baka hindi pa sila gising. Si kuya naglakad na. Okay lang naman, nakakapagod kasi. Lawit nga dila ako dati rito. Kaya nga umayaw ako. Hindi kami umabot doon sa pinakataas. Alam ko may paakyat pa doon sobra. Mamaya, makikita natin. Nagko-concentrate kasi ako guys ha. Pasensya na ha. Minsan di ako nagsasalita. <laughs> Oh, jogging oh. Chayo. Ibig sabihin nun, good luck. Oh, amoy nagsisiga, hindi yata, <laughs> hindi yata pag yun.
Ayan oh, paakyat. Inabot ko ba to? Parang hindi na. Imagine niyo guys, oh, maglakad kayo dito mag-isa sa gabi. <laughs> Katakot. Pero may mga ilaw naman sa poste. Bulubundukin na pero may ilaw pa rin, oh. Galing. Ayun oh. Grabe, may mga twisties pa pala sa dulo. Kita ko sa ano, sa Google Map. Ayan oh, kita, kita nyo ba? Saan ba tayo? Ah, dito sa kanan. Mahaba-habang editan to. Ang hirap mag-edit guys. Yun ang minsan kinatatamaran ko eh. May mga video kami dati ni Babe, hindi ko na na-upload gawa ng tinatamad ako mag-edit. Tapos ang gamit ko pa, cellphone lang. Pero ngayon, kailangan maingganyo tayo. Yung mga bike na ginagamit pala nila guys, mga renta lang yan. Ginagamitan nyo lang ng yoyo card. Sa mga taga Taiwan, alam nila kung ano yung yoyo card. No, lalakas nila oh. Single gear lang yan. Nakakaya magbusina eh. Wala kasi masyadong nagbubusina rito. Si ate ang lakas oh. Ganda ng bundok guys! Siguro pasyalan dyan pag din diniretso mo. Nabibingi ako ah. Paakyat na kasi. Hirap yan no.
Maaga pa kasi sobra kaya wala masyadong mga nag, ano, nagmumotor. Whew, nakarating din sa taas. Ay, mayroon pa pala. Yun oh. Si kuya oh. Ang lupit. Naitakbo niya yun. Oh, may mga bato. Ingat. Mahirap na ito. Pag nagje-jebs ka na, pag nasa taas, meron kaya C R? Konti na lang, two minutes, andyan na tayo. Ang bilis ah. One minute. four hundred meter. Your destination will be on the right. May aso oh. Good morning sa'yo. Nagja-jogging din yan eh. Ayan na.
One eternity later.
Dito na tayo guys. Guys, alis muna tayo rito. Ang dami ng tao. Ah, tingnan natin sa bandang unahan kung meron pang pwedeng puntahan. Let's go!
Dami palang tao dun. Time check guys, seven forty-one. Huminto muna ako, nalobat ako eh. Sayang nga, may unggoy dun oh. Hindi ko na videohan. Mamaya pagbalik, baka nandun ba siya. <laughs> Hinintay ako. Nag-iisa lang siya, nakatambay. Titignan lang natin kung ano pa pwede puntahan dito. Parang na-disappoint naman ako dun. Ganun lang pala siya. Viewing deck lang siya. Andito na rin lang naman tayo. Di puntahan na tayo sa malayo. Ang dami ko kasabay na big bike kanina. Basa. Naglandslide yata rito. Ride safe guys. Puro pababa na to. Pero hindi kagaya kanina. Oh, nagbaksakan yung mga bamboo. Eh, titignan tayo. eleven minutes pa raw. Picture-picturan. Last na yung puntahan natin tapos balik na tayo. Ganda rin, no? Nakakamiss tuloy kasama si babe. Mga dito si babe, eh, tamang kwento yun. Pag nanahimik na yun, ibig sabihin naantok na. <laughs> Yun ang O B R ko rito. <laughs> Daldal nun eh, grabe. Daldal ng daldal. Tapos, <laughs> pag nanahimik na, ibig sabihin inaantok na yun. <laughs> Minsan nga daw nakakatulog ng araw siya eh. Ganda oh. Oh, may nangingisda pa.
Pagtapos dyan, magkakape muna tayo. Hindi pa ako nagkakape. Sanay kasi ako magkape sa umaga. Black coffee. Ang sarap. Para gising. Pero minsan, di ako tinatabla ng kape sa umaga. Inaantok pa rin ako. Wag lang sa gabi ako iinom yun. Naku, hindi ako makakatulog nun. Pero pagka umaga, ewan ko ba, parang tamad na tamad ako. O tamad lang talaga. Comment down below. Sabi niya, pagdating doon kakanan. Ito ba? Yes, ito nga. May daan ba? Parang private road yata to. Hala, ano ba itong nadaanan ko? Wala naman yata ang daan dito. Ano ba tinuro sa akin ni Google? Sa dako pa roon.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Ah, talagang ganyan ang daan niya. Wala naman yata pumupunta. Pero meron siya paradahan eh. Oh. Parking lot. Ayan oh. Ano meron dito? Sayang wala si babe. Siguro matutuwa yun sa ganito.
Paano masabi?
Ah, okay. Para lang siyang park. Ganun lang pala siya. Okay, balik na tayo. Ganda ng bundok guys oh. Mas maganda pa rito. Marami ka nakikita. <laughs> Kaya sa kanina doon sa dinadaanan natin, puro ano, puro puno. Meron tayo seven eleven. Kakape muna ako. Konting almusal. Time check, eight o'clock na. Dito tayo galing kanina sa may highlight. Dun, yun, yan yung bundok na pinuntahan natin.
Saan naman tayo? Iniisip ko kung didiretso ko ng Sun Moon Lake. Lakas ng trip mo. One hour pa kasi yun, papunta ron. Tignan natin. Punta muna tayo seven eleven, mag-almusal muna tayo. Tunnel. Kala mo big bike eh, bumobomba pa eh. Gas natin. Full tank pa rin eh. Oh. Siguro pag uh, mamaya, mawala na yan. Tipid din tong motor na to eh. Full tank pa rin oh. Hindi kaya nagloloko ang aking gauge. One and a half kilometers. seven eleven ang layo. Ayan na. Mag seven eleven muna tayo. Saan kayo papunta yun, no? Tatabi tayo sa may big bike. Guys, nakapagkape na tayo. Ah, punta na tayo dun sa may Bat Cave. Tara. At sa puntong ito ay naubusan na ako ng memory guys, kaya hindi ko na na-videohan lahat. So enjoy nyo na lang itong mga picture at see you on my next vlog guys. Thank you!
Pauwi na rin ako guys. Naubos na rin yung memory ni X three. Kailangan ko na magbura. Anyway, paki-like na lang tong video na to. At kung nagustuhan mo at nag-enjoy ka sa content na to, paki-subscribe na rin para updated ka sa mga video ko. Salamat guys! Bye!